Ganyan lang oh, babalatan mo lang ng konti, tapos pipigain mo lang. Ayan.
Basta ang nakagisnan kong tawag diyan, Santones.
Santones.
Kasi yung buto niya, sa lansones. Yung lamukot niya sa loob, santol.
Okay po mga katusok, at may kakaibang puno eh. Ito, yung puno na may bunga. Pero ewan ko lang po sa inyo kung anong tawag ninyo nito eh. Para lapitan mo nga ito. Ito, may mga ganitong bunga oh. Please paki-comment naman po kung anong bunga nito. At bunga, ayan. At susubukan nating kainin to. Ayan. Kuha tayo. Ayan oh. Ayan. Mga katusok. Tamis. At may buto rin siya oh. Ayan. Ang dami dito mga katusok oh. Ang iba hilaw pa nga eh. Ayan, hilaw. At may mga hinog na rin. Ayan oh. Ayan, katulad dito. Ito, yung hinog na to. Ayan. Ito po ay bunga talaga ng ewan ko. Eh, ang tawag nila nito is Santones. Pero sa inyo, kung anong tawag nyo po nito, anong bunga. Please paki-comment kung anong bunga to. Yan, oh. Nakikita nyo ba sa video na yan? Matamis siya na medyo may halong konting asim. Pero mas masarap yung tamis niya dahil medyo halo yung asim niya eh. Sarap talaga eh. Kaya ito yung buto. Ito yung buto ng Santones. Ayan. Kuha pa tayo isa uli. Ayan. Saan bang maraming bunga? Ito, maraming bunga dito, idol oh. Ayun, ayun, ayun. Ayan. Wow, oh. Ayan. Ganyan lang oh. Babalatan mo lang ng konti. Tapos pipigain mo lang. Ayan. Super sarap talaga. Nalalasahan mo talaga yung tamis at medyo kakunting asim-asim lang. Kaya please, paki-comment kung anong tawag nyo po nito. Ayan. Ito po yung bunga ng Santones. Mga katusok. Ayan, sarap talaga. Grabe, super. Hanggang dito pa rin, oh. Ayan, oh. Ayan yung puno ng Santones talaga eh. At kukuha tayo ng apat na bunga. Tatanungin natin yung may-ari nito kung saan nanggaling yung Santones niya. Ayan. Ayun. Ayan. Hanap tayo ng hinog. Ayan yung medyo hinog-hinog pa talaga. Ayan. Ito lang, siguro, apat or lima.
At ito, tatanungin natin si tatay. Ayan. Nandito yung may-ari.
Dito, dito.
Eh, tay, at matanong nga kita, tay. At ano nga po talagang tawag dito sa inyo?
Basta ang nakagisnan kong tawag diyan, Santones.
Santones.
Kasi, yung buto niya, sa lansones. Yung lamukot niya sa loob, santol. Kaya ang lasa niya, santol.
Ngayon, may tanong po ako sa inyo, tay, no? Saan po kayo galing ng similya nito?
Yan, dala ko yan nung ako'y umuwi ng Bicol. Matagal na panahon.
Ibig sabihin, sa Bicol pa galing to.
Bicol ang galing niya.
Layo, no?
Ang layo. Sa Bicol pa pala galing to. Sa ngayon, ibig sabihin kayo lang may tanim dito.
Albayano kasi ko eh. Oh, dito sa Bulacan, ako lang may tanim yan, oh.
Parting Bulacan. Eh, ibig sabihin, nag-iisang puno sa Bulacan lang po to.
Nag-iisang puno, idol.
Ayan, no? Nag-iisang puno lang sa Bulacan. Kaya kung sino nakarelate at anong bunga to, please paki-comment din. Eh, nag-iisang puno lang sa Bulacan to eh. Ayan. Kaya maraming salamat po, tay.
Yan.
At nakita natin yung may-ari talaga. At siya lang nag-iisang may-ari ng Santones dito po sa Bulacan.
<laughs> Ng <coughs> na puno.
Grabe, super at ang galing. Galing pa po ng Bicol yung tanim niyang Santones. Kaya maraming salamat po sa inyo mga katusok. Thank you for watching.
Yan.
Ayan.